Hello, hello mga kaating, at andito naman tayo sa ating vlog vlog char char. At nagyaya nga si Daddy na kumain kami ng ramen kahit kang init-init dito sa Japan. Pero naisipan niya pa rin kumain ng ramen mga kaating. Iba rin ang trip ni Daddy, di ba? Namiss daw kasi ni Daddy yung lasa ng ramen dito. Sobrang liit nga lang ng umise na to mga kaating at sobrang tagal na din. Medyo madumi na nga siyang tingnan. Siguro dahil na rin sa katagalan ng nakatayo nitong umise na to. fifty years na nga daw to simula nung nakainan ni Daddy. Akalain mo yun, nasa twenty years old pa lang si Daddy nung huling makakain siya dito. Malapit lang daw kasi siya dito nakatira sa umise na to. Sobrang liit nga lang ng umise na to mga kaating. Iilan lang ang pwedeng makakain sa loob. At ang sabi nga ni Daddy ay ramen lang daw ang pwedeng orderin dito. Pero pagpasok namin sa loob ay nagulat ako kasi hindi lang ramen ang pwedeng orderin. Pati nga rin si Daddy ay nagulat dahil kahit ano ay meron na rin pala ditong pwedeng kainin. Buti na nga lang at may karagi na din kasi ang mga bata ay mahilig sa karagi mga kating. At syempre favorite ko rin yung gyoza, hindi lang ako pati na rin si Daddy. Ayan nga pala yung pwedeng kainin dito mga kating, 'di ba? Ang dami nang nakasulat sa menu, kaya lang hindi nyo rin kayang basahin, 'di ba? Ako din eh. eleven thirty A M nga pala nung pumasok kami dyan, kaya akala namin na maraming tao. Pero wala talagang katao-tao mga kaating. Di ba dapat pagdating ng tanghali maraming tao, pero dito ay walang tao mga kaating. Ang saya-saya nga ni Daddy kasi makakakain daw siya ulit dito. Sobrang sarap daw talaga dito, hindi niya malilimutan yung lasa. Ay ganun, sobrang sarap talaga ganun. At naserve na nga nila yung order namin mga kaating. Mukha namang masarap. Ayan nga yung in-order ko mga kaating. Oh, mukhang oishiso, diba? Miso ramen nga pala yan. At sa wakas, dumating na rin yung gyosang pinakaiintay ko. Mahilig kasi namin yan ni Daddy mga kaating. Three days nga yung day off ko sa work, kaya gumawa ako ng homemade gyoza at gumawa na rin nga ako ng lumpia. Nautang nga ako magbalot mga kaating kasi medyo marami-marami din yung ginawa ko. Sabayan pa ng lumpia na eighty pieces at eighty pieces din na gyoza. Nakakautang magbalot, ang sakit kaya sa balakang. three hours din yun bago natapos ako magbalot mga kaating. Mahaba-haba din yung tatlong oras, ano? Masarap naman mga kaating yung kinain naming ramen. Kaya lang medyo naalatan ako at ganun na rin si Daddy. Partida, maalat akong kumain pero ito medyo naalatan din talaga ako. At nalungkot nga si Daddy mga kaating kasi nagbago na nga daw ang lasa. Hindi na daw kasing lasa noon. Ang sarap-sarap daw kasi noon dati nung kinainan niya to.
Daddy, 何言った？
Hindi nga namin kaating naubos yung pagkain namin kasi medyo hindi namin nagustuhan.
何？あの、どんな？同じ 味ですか? 何の味？顔。
Ewan ko kung hindi lang pumasa sa panlasa namin.
うん。
Pero ito nga si Daddy habang pauwi kami papunta sa sasakyan ay nagsasalita ng iba na daw talaga ang lasa.
味 変わったな。
Medyo nalungkot nga daw talaga siya. At bago nga kami umuwi ay namili muna kami na pagkain namin good for one week. Konti nga lang yung pinamili ko mga kaating kasi marami mga pagkain pa nga sa bahay. Dahil si Daddy ay hilig talaga niya ay magkamuno. Wala yung ginawa kundi mamili ng mamili sa labas. Takot ata itong mawala ng pagkain sa bahay mga kaating.
Aru yo, mada. Ah, kumuha ng ano.
O sige na nga po mga kating, sa uulitin. Bye-bye, mwah!
Oh, bigyan, kuha mo din si Yuki niya.
Huwag po sana kayong magsasawa sa aking vlog vlog char char!
Oh, si Yuki din. Kuha mo. Ayan.